O, so mga idol, gagawin natin, uh, magprito tayo nitong ating karneng baboy, no? Ito, pakita ko po sa inyo yung gagawin natin. So ayan, papuntahin na natin yung kamera natin dyan mga idol. So ito yung gagawin natin. So ipakita ko po sa inyo. Ayaw na po yung kamera natin mga idol, umiikot na po. Ayan. So ayan po mga idol, ang gagawin natin, magprito tayo nitong isda, itong ano ngayon, pork. Yan ang gagawin natin. So wait lang mga idol, may bumibili. So ito lang yung gagawin natin mga idol. Ito ay piprituhin natin. So lalagyan natin itong breading mix tayo mga idol. Yan. Ilublob natin sila dito para masarap ang pagkaluto, di ba mga idol? Yan. So gagawin na natin. So hugasan muna natin itong pork natin. Bago natin gagawin mga idol, bago natin prituhin to, so hugasan muna natin. Let's go! Tara. Punta muna tayo dito sa ating hugasan muna natin to. Bago natin huga, hugasan muna natin bago natin prituhin to mga idol. So tara na. Gagawin muna natin, hugasan na natin, no? Let's go. So mga idol, bago natin ano to, uh, prituhin, uh, timplahan muna natin para masarap yung ano natin, yung pagka-prito natin. So may timplada na. So ayun ang pinakamasarap natin, may timpla na. So gagawin muna natin mga idol, timplahan muna natin. Uh, so mga idol, ilipat natin to dito para matimplahan natin ng maayos. Yan, lipat natin dito yung ito mga idol, uh, puro laman lang to mga idol, walang taba. So ito nga gagawin natin ano, uh, prituhin natin. Yan, lipat natin dito para masarap na pagka puro to mga idol, ganun din mo, medyo matigas yan pag hindi natin lagyan ng breading mix, no? Ayan, kailangan natin lagyan natin yan para malambot siya pagka prito, no? Ayan, lagyan natin. Lipat natin dyan para matimplahan natin ng maayos. Alright, no? Tapos tayo. Ilagay muna natin yung plato natin dito. So ito na nga yung mga idol, ipapakita ko po sa inyo. Yan, yung ating. So ito mga idol, ganito ngayon. So, ayan. So maglagay tayo ng konting bitsin mga idol. Ayan, para ano, so haluin natin yan. Hamos lamas-lamasin natin yan mga idol para masarap. Ayan, malinis yung kamay ko mga idol. So naggaling ako naghugas dyan, no? Kailangan talaga kinakamayan mga idol. Ayan. Gamitan mo pa ng gloves. Ah, hindi naman natin ano ito mga idol. Ulam lang natin to sa hapunan natin. Ayan, kailangan natin. So maglagay tayo ng asin mga idol para ayan.
Konting asin lang mga idol para hindi maalat ang pagkaprito natin. Okay. Haluin ulit natin mga idol. Lamas-lamasin natin. <clears throat> Yan. Diba? Ganyan yan mga idol. So, so yung, lagyan natin ng konting ano mga idol para lagyan natin ng konting suka para mawala yung dulas niya mga idol. So madulas, you know? So pagka wala siyang suka, lagyan natin konti. Yan. Alright. Diba? So ayan mga idol, mawala yung dulas niya mga idol. So pag asin bitsin lang ilagay natin, medyo medyo ano siya, madulas mga idol. Pero pag lagyan mo ng suka mga idol, medyo kukunat na siya mga idol, no? Pagka may suka na. Ayan mga idol, timplado na yan, no? So maglagay pa tayo ng uh, pamintang powder. So lagay natin. Kukuha muna tayo. So ito na nga yung pamintang powder mga idol. Uh, lalagyan na natin para yummy yummy. Ano po yon? So ito na mga idol. Uh, lalagyan natin ng paminta. So akala ng paminta natin hindi nakaano to. Kailangan kumuha lang tayo dito sa tindahan natin na ilalagay natin dito. Yan. Para mabango yan mga idol. Pamintang powder, no? Ilagay natin. Para masarap-sarap yun yung ating ating prito mga idol. So lamasin na lang natin ulit. Uh, para maghalo yung paminta mga idol. Yan. Dapat niya may bawang pa ito mga idol, pero wag na. So ito, haluin muna natin. So para maghalo yung ano mga idol bago natin prituhin. Uh, so siyempre, siyempre nakatimpla na yung mga idol. Yan, diba? Okay. Yan. Kailangan natin yan mga idol. Uh, ayusin na natin. So ilagay na natin tong breading mix natin dito. Bubuksan na po natin to para ilublob na lang natin sa siya dyan. Ayan, para masarap. Diba? Maglagay na ng dalawa. Pag magkulang pa, maglagay na ulit tayo ng isa pa. Ayan mga idol, lagyan natin dito. Uh, yummy yummy, no? So ayan mga idol, ligpit muna natin yung basura natin para malinis yung ating lulutuan. Alright. Ligpit muna natin. Yun, may naghari doon. <laughs> Okay. So ito muna mga idol, ligpit muna natin yung ating mga ano mga idol, maghanda tayo ng kawali. So dito natin prituhin to. So medyo maliit yung nakahanda dyan. So gagawin na natin. Ito, malaki-laki konti. So ito na, gagawin na natin mga idol. Handa natin, painitin muna natin.
So ayan mga idol, paikutin natin doon. Nakahanda na nga yun. So mag-aapoy muna tayo para ano yan mga idol. Yan. Kailangan natin pakita natin yung kawali dyan mga idol. Ayan. Ayun po. Yun, umiikot na yung kamera natin. Ayan na yung kawali natin. So papuyan na natin yan mga idol. Ayan. Mga idol, may apoy na. So ang kasunod natin dyan, maglagay tayo ng mantika. So para pag uminit na, yan na gagawin na natin. Prituhin na natin mga idol. Lagyan natin ito. Dami-damihan natin ng mantika konti para hindi masunog yung hindi masunog yung ating karne, no? Yung ating pork. Ah, okay na? Ganyan lang karami yan mga idol. So, <coughs> so ayan kasi mga idol. So, hindi kasi magdagdag ng mantika yun. So, walang taba to. Puro laman lang to. So, eto nga mga idol. Dito, paikutin natin dito mga idol. Pabalikin natin yung kamera natin dito. Ayan o. So, dito tayo. So, ayan ang nakahanda na ano natin. Ito. So, meron na tayong ano ito, pang ano natin. So, ito na nga yung breading mix. Nakahanda na. So, dahan-dahan tayo maglublob mga idol. O, ilalagay na natin sa breading mix natin. Yung ating. So, kukuha muna tayo ng isang plato, no? Para maglagay tayo ng yung ating ilalagyan. So, kailangan natin may ibubukod na natin yung nakalagay na nakalagay na sa breading mix. So, ito na nga mga idol, nakakuha na tayo. So, ganito yan mga idol, pakita ko po sa inyo, no? Itabi muna natin yung karne natin. So, ipakita nga natin to. Yung ano natin, no? Yan lang yan. So, ito pakita natin. So, ito na nga yung breading mix natin. So, medyo lang na hindi lang natin pakapalan para hindi masyado makapal yung ano natin, no? Yan. So, ayan, bubukod na natin. So, ganito na po ang kalabasan niyan mga idol. Ganito. Pag nilalagyan na ng nilalagyan ng breading mix, ganito na po ang kalalabasan niyan. So, ito bukod na po natin dito. Para ilunod na lang natin sa mantika natin mamaya. So, ito, ganito nga. Wala pa. Yan, lalagyan na natin. Para pag uminit ang kawali natin, so ilunod na lang natin siya, mga idol. Yan. So, ito pa yung ulam natin ngayong gabi mga idol. For today's video natin, di ba? So, pwede na natin, pwede na tayo maglagay pala mga idol. So, mainit na yung kawali natin. So, ayan mga idol, may paharap natin doon sa ating kwan, ating kawali na pinainit. Yan. Ayan na po, pumunta na po yung kamera natin doon sa mainit na kawali. Yan. So, ayan, pwede na tayo maglagay mga idol. So, ilagay na natin to, yung nilagyan natin ng breading mix, no? Ayan. Pwede na tayo maglagay kung mainit na yan. Okay. Pwede tayo maglagay ng dalawang piraso. Yan. Dagdagan pa natin, maglagay pa tayo para hindi tayo lugi sa apoy mga idol.
Ayan, idol, ha? Ah, ganyan lang yung mga idol, timplado na to. So, pwede na tayo hindi gaano lang ng sausawan yung mga idol. So, ayan, nakalagay na yung breading mix. So, magdagdag tayo ng isang piraso mga idol. Ito, medyo medyo kitang kita pa. Medyo kulang pa yung kuwan karne. So, dagdagan natin ng konting breading mix. Ayan, lagay tayo dito. Okay. So, nakalagay tayo ng tatlo mga idol. Medyo marami yung prituhin natin. So, parang magkulang yung breading mix natin. Kailangan yan, marami-rami yan mga idol. So, ayan na nga yun, palapitin natin dyan, buhatin natin yung kamera natin mga idol. So, ito na nga yung ating piniprito na may breading mix mga idol. Yan ang kalabasan yan. So, dito lang muna yung kamera natin mga idol. Steady lang muna dyan. Yan. So, yan ang ulam natin mga idol ngayong gabi. So, ayusin natin mga idol. So, medyo nagdikit-dikit, nagdikit-dikit sila, no? Hindi, medyo, ano mga idol, nagtabi-tabi sila mga idol. So, pag maluto ito mga idol, papakita ko po sa inyo kung gaano ka sarap yung luto niya mga idol. Kaya mga idol, may customer tayo. Palayin ko muna. Maglagay pa tayo ng isa mga idol para bakante yung kabila. Tayo. So, maglagay pa tayo dito. So, baliktarin na natin yung unang nilagay natin. So, ayan, mga idol. Meron lang tayong binaliktad na isa. Ah, yummy yummy yan mga idol. So, mabilis lang maluto yan. Mabilis lang maluto yan mga idol dahil manipis lang yung pagkahiwa yan. Talagang sinasadya kung pinanipisan yan. So, para mabilis. So, para hindi, ano, ah, uh, yung breading mix, hindi kagad siya nasusunog, di ba mga idol? Oh, so, yan na nga yung kalalabasan yan mga idol, yung ating niluluto. So, ayan. So, ayan mga idol. Ayan mga idol. Kailangan lang natin yung apoy, napakalakas. Ayan. Mabilis lang maluto ito mga idol. So, napakanipis nitong prito natin. Ayan. Yung ulam na sinaport, no? Medyo mabilis lang maluto. So, medyo manipis yan mga idol. Mabilis lang maluto yan. So, ayan. Binaligtad na natin. So, ayan na nga mga idol. Medyo nag-brown na yung ating karne. Ayan, oh. Yummy yummy na tingnan yan mga idol. Yung ating So ito na yung naluto natin mga idol, oh. Yan, yung ating pinipritong pork na nilagyan natin breading mix, no? Napakasarap mga idol. Yummy, yummy. Yan, oh. Yan, napakasarap niya mga idol. Mamaya pakita ko sa inyo ng gusto mga idol ang luto natin. So ayan na mga idol, maglagay na tayo ulit. Yan, natin dito. Yan. So okay na yan mga idol, mamaya na naman ulit. Sabi natin dito, medyo nagtutubig din, no? Mabilis malunod yung ating breading mix pag medyo basa yung ating karne. Kailangan natin, yan muna ito. Ibukod na natin sa sabaw yung mga idol. Okay? Kailangan ko lang yung apoy mga idol. So maraming bumibili. Eh, mahirap kasi pag masunugan tayo ng karne. So medyo hindi masarap yan mga idol. Medyo mapait-pait yun. So ito, maglagay na naman tayo. Nag-brown na siya eh. So, so may nilagay pa tayo dyan ulit na iba. Ayan. Medyo na ano to, medyo pula-pula siya mga idol dahil medyo busy tayo, may bumibili. Ayan. Ilalagay na natin lahat mga idol. So medyo nakababad na ito sa breading. Ano po?
Di ba, D J?
Oh?
Wala na.
Ano po, ano po? Ano bili niyo, sir?
One lang. two by four.
Ilan?
Magkano yung two by four niya?
Oh, sa mga idol, lasalang lang to. Oh, medyo matatapos na tayo mga idol. So ito lang ay niluto natin. Ayun na yung niluto natin mga idol. Napakasarap nito ng ating pork na prito, no? Nilagyan natin breading mix. Napakasarap yan. Yeah. Alright. Yeah. Natin, tutukan natin yan. Baka makain pa ng kwan. Puta. Ano yan? Ano po? Plastic pa po, hindi na. May balot pa, sir? Balot.
So ito na mga idol, baliktarin na natin to. So napakainit na yung mantika mga idol. Ayun na nga, baliktarin na natin. So medyo hindi na hindi masyado makita yung ating video mga idol. So pinakamababa kasi na tripod yung ginamit natin. So ito, ayun na nga mga idol, paluto ko na ito mga idol. Binaliktad ko na mga idol. <coughs> So ito, papuntahin natin yung camera natin dito mga idol. Yan. Puntahin natin dito sa luto. So baliktad tong ikot mga idol. Ito na nga. Yan, dito natin. So ayan na po yung naluto natin mga idol, yung ating prito, yung breading mix na pork, no? Yan, lagyan natin na to. So ito yung naluto natin. O, so mga idol, tapos na natin nagluto. So ito lang ay pakita ko lang po sa inyo yung luto natin kanina. So yun, o. Yan pa yung luto natin na pork na inano natin, binalutan natin breading mix. Diba, ganito? Ganito pagkaluto mga idol, napakasarap. Yummy yummy yan mga idol. Uh, lahat ng ka-vlogger dyan, shout out sa inyo mga idol. Agat, sino pa yung nagluluto dyan? Sa maaga pa mga idol, shout out po sa inyo. Uh, ganito mga idol, ito pa yung niluto ko ngayon. Ayan, diba napakasarap. Yummy yummy. Oh. Ah, bago tayo matapos ang ano natin mga idol, video natin, mag-shout out muna tayo. So medyo hindi na tayo, matagal tayo hindi naka-shout out sa ating mga, ating mga, una-una natin shout out dyan, lahat ng ka-vlogger po, shout out po sa inyo dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga idol. So mag-ingat po tayo palagi mga idol sa ating, lalo na ang panahon natin, napakainit, mag-ingat po tayo palagi. Ah, mag-shout out muna ako sa mga kaibigan ko, sa mga kilala ko lahat. Anthony Abbas, shout out po sa inyo dyan. Magandang gabi po sa inyo dyan. Mag-ingat ka po palagi. Lahat po, uh, si Sir Cuarog de Los Santos, uh, shout out sa dyan. Magandang gabi po sa dyan, sir. Ah, uh, uh, lahat po ng ating ano dyan, mga ano, yung uh, si ano, si Sir pala, uh, Fre Frederick, no?
Sir Frederick Santiago. Santiago.
Santiago, uh, shout out sa dyan, sir. Magandang gabi po sa dyan. Mag-ingat ka palagi dyan, sir, sa sa kung saan ka man naroon man, sir. Uh, mag-ingat ka palagi. So, napakainit ng panahon natin ito. So, hanggang dito na lang ang video natin, mga idol.
Susan Clapano.
Uh, Susan Clapano pala, nakalimutan natin. Shout out sa dyan.
Sa ibang bansa, no? Shout out po sa inyo dyan. Mag-ingat po palagi dyan. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat dyan. Bye bye na po sa inyo. Maraming salamat po. Thank you.